Good morning po mga kaminions. It's 5:45 a.m. in the morning. Hindi na po ganun kasarap ang hangin. Pero anyway, andito po tayo kasi <clears throat> may maglulugaw ngayong umaga. At sa lugaw ay masarap ang onion leaves. Dito sa aking mini garden, kahit mini lang ito, so far marami kayong makikita. Ayan, katulad nga po ng mga ibang na-features ko na dati. Ito na po yung isa sa mga halaman na minsan mo lang itanim. Hindi naman habang buhay, pero at least matagal kang mag-aani. Bale, hindi ko alam kung mga after 2 weeks may shoots ulit ito. Pero ang makagandahan sa onion leaves, no, mga kaminions, pagkabili mo sa Mafraq, kasi doon po ang bilihan namin ng mga gulay, kukunin mo lang yung green part ng sibuyas. Okay. Ikat po natin. Bale, ito po yung green part ng sibuyas. Kunin mo lang ito dahil ito lang naman ang kailangan natin. Yung maiiwang tangkay dyan na kulay puti. Ilagay mo lang siya sa tubig, magkakaroon siya ng bagong tawag doon, roots. Pwede mo na siya ulit itanim sa lupa. And then after some time, let's say 2 weeks, magkakaroon na naman siya ng bagong mga shoots. Ito pa lang ang unang harvest natin since nabili namin ito sa Mafraq at pinatubo lang namin dito sa ground. Ito na po, nag-harvest na. Ito ang pinakaunang harvest niya pala. Eh ako, matakaw ako sa onion leaves, sa mga sabaw-sabaw. Kaya talagang dadamihan po natin. Yan po, mga kaminions. Kaya I encourage everyone, lalo na sa mga kahit paso lang po, kahit nasa paso lang ang inyong onion leaves. Tignan nyo, oh. Sinong mag-aakala na mula sa maliit lang na tangkay na pinabayaan mo lang dyan, na magkaroon siya ng roots, linagay mo sa ground, bibigyan ka ulit ng the same. Katulad lang din ng binili mo last time. Hindi nga lang siya kasing tangkad last time nung binili mo, pero tignan mo siya ngayon. Oh, di ba? Yan. Nakakatuwa talaga ang mga, cut natin itong sira na. Nakakatuwa talaga ang nature, no? Tignan nyo sila, di ba? Napaka-healthy. Dami. Nakakatuwa ang nature kasi as long as alagaan mo siya, meron din siyang ibabalik sa'yo. Yon.
Cut lang natin yung mga part na ano. Ang kagandahan pa, na-enjoy natin ang pagiging organic nila. Kunin mo lang sa ground. Yan. Cut lang natin yung mga part na ano. And recently, may nabili, tama na kaya ito? Recently, may nabili kami na ano, tatlong tangkay. At pinatubo ulit namin. Andi dito ngayon siya at kasalukuyan siyang may 1, 2 inch. May 2 inch na siyang haba. Let's say, 1 week na siya mula nung pinalabas namin yung roots. Ay, okay na kaya to? Ayoko rin kasing magsobra kasi ako lang talagang matakaw sa ano eh. Yung magluluto nito ayaw niya ng ganong karaming sibuyas. Ako lang po. Ayan. Okay. Oh, mga kaminions, okay na ba to? Yan, ganyan karami. Tignan nyo, hindi pa siya ubos pero ganito na siya karami yung nakuha ko. Oh. Pwede na to. Ang dami na nito eh. 1, 2, 3. Actually, <laughs> mga kaminions, gusto ko siyang ubusin. Pero siguro kapag nagkulang na, gusto ko lang ipakita sa inyo yung bagong ano, ito. Ayan yung mga bago. Ayan. 2 inch na siya. Yan yung mga bago namin. Anyways, mga kaminions, focus natin sa yan po yung kalahating natitira. Babalikan ko na lang pag nagkulang. Thank you very much for tuning in, mga kaminions. I encourage everyone, magpatubo din po kayo ng kanya-kanya ninyong mga onions. Pabayaan nyo lang sa tabi. Diligan once or twice a day, okay na.